What's up mga idol, sa video na to pag-usapan naman natin yung bagong event ng Lunar New Year season dito sa Clash of Clans. So ang tawag po dito is um, Snake Festival. So yung event na to para siyang ano, para siyang event ng ng Gold Pass. So yung pinaka-shrine niya para makita natin ito. So but nandito siya sa top part ng ating map, ng ating village. So makikita natin parang meron dito parang parang dragon, di ba? Parang snake. So ayan. So makikita natin dito, ayan, napaka-cool nitong ano, napaka-cool nitong button ng ng Snake Warden. I hope sana yung mga hero kapag nagpapalit tayo ng skin tapos tinatap natin, may mga sooner or later magkaroon sila ng ganyan, di ba? So ayan. Pag tinap natin yan, ayan, makikita natin dito, meron mga rewards na makukuha. So yung mga rewards na to, makukuha natin siya once na naipon natin yung tinatawag na uh, Red Lantern. So yung Red Lantern, nagsisilbi siyang parang X P na kapag na-collect natin siya hanggang um, dito sa pinakasagad, sixteen thousand, ma makukuha natin itong mga ano, itong mga rewards na to. So para makuha naman natin yung Red Lantern, ang gagawin lang natin is aatakihin lang natin yung mga base sa multiplayer bases, kagaya ng kapag naglulot tayo o kahit sa Legend League, merong mga random na buildings na meron silang tinatawag na Red Lanterns. So doon natin siya makukuha yung Red Lantern. So kapag naipon natin yung Red Lanterns na yon, yun yung magiging X P para makuha natin yung mga rewards at saka yung mga perks at saka yung mga consumable dito sa Snake Festival. So yung reward list na makukuha natin is yung itong perks. So merong mga perks, may decorations. Okay, ito yung cosmetics, may snake shrine tayo makukuha. Libre lang siya. Tapos bukod pa ron, magagamit natin itong mga mga bagong troops. Okay, so ayan. Ayan, makukuha natin itong Snake Barrel, yung troops na ginamit natin sa sa Sneak It Back Challenge. Tsaka yung tinatawag na uh, Firecracker. So Firecracker pala ang tawag dito sa troops na to. Akala ko rocket launcher.
Pwede na natin i-drop itong dalawang rocket launcher.
Para kasi rocket launcher. So ayan, uh, tapos meron tayong mga resources na makukuha. So yung mga resources na makukuha natin is itong mga ores. Yung shiny ore, glowy ore, at saka starry ore. So yung mga ore na yan, uh, ginagamit siya para pang-upgrades ng mga equipments. Isa sa pinaka-importanteng makukuha natin dito ay yung tinatawag na snake medals. So kapag naka-free pass lang tayo, o yung parang libre lang yung uh, gagamitin natin, so makikita natin dito sa screen, meron siya parang nakalagay dito na color silver. Ayan. Mag- magagamit natin siya, makukuha natin siya ng libre lang. So ang pinaka-max na makukuha natin na snake medals is three thousand one hundred snake medals. Itong snake medals, ito yung ipang bibili natin ng mga rewards na doon sa trader shop. Once na bumili naman tayo ng tinatawag na event pass, okay, makikita natin dito, ito.
Ang halaga niya is two hundred forty-nine pesos. Diba? May makakakuha tayo ng one thousand na bonus na Red Lantern sa, para sa X P. Tapos bukod pa doon, uh, makukuha natin yung mga rewards na to. Ayan, makikita natin naka-indicate dito. Ayan, mas, nakabox siya ng gold. Okay, ibig sabihin, uh, makukuha natin siya sa uh, event pass. Okay, ang total na makukuha natin na, na snake medals pag free is three thousand one hundred. So kapag bumili tayo ng gold pass, I, I mean ng, ng event pass, so three thousand one hundred plus five thousand five hundred, that's eight thousand six hundred snake medals. So kapag natapos natin to, alam ko may additional pa siya na snake medals na around ko, alam ko sa pagkakalam ko around five hundred snake medals pa yung magiging libre niya dito sa dulo. Ayan, parang bonus track na tinatawag. So ayan, bali. So ayan, bali yung mga snake medals na yan, gagamitin natin siya para ipambili ng tinatawag na mga rewards. So yung mga rewards natin, available siya dito sa event deals, kay dito sa trader. So isa sa mga rewards na sa tingin ko worth it bilhin dito is itong tinatawag na snake bracelet. So yung snake bracelet, ano siya, equipment siya. Equipment siya ng Barbarian King dun sa Snake It Back Challenge. So ang halaga niya is three thousand one hundred snake medals. So kapag natapos natin yung free pass, ito lang yung pwede nating mabili. Bukod pa dyan, pwede nating mabili rin ito kung ayaw natin ng snake bracelet, pwede natin bilhin itong Lucky Cookies. So yung Lucky Cookies naman is ano siya, animated siya na decoration na talaga namang sobrang ganda rin itong uh, decorations na to. So kung mahilig ka sa mga decorations, ganyan, pwede rin natin itong bilhin. Siguro sa isang account ko, bibilhin ko to para may remembrance ako, di ba? So ayan, pwede rin natin bilhin itong monk statue. Para siyang statue lang din. Mahalaga naman niya one thousand, one thousand twenty-five na snake medals. So bukod pa doon, ma-, marami pa. Marami pa tayong makukuha na pwedeng bilhin sa snake medal. Makikita natin dito, pwede rin natin bilhin yung spiky ball at saka itong rocket spear. So kung wala pa tayong spiky ball at saka rocket spear na equipment sa ating Barbarian King, pwede natin siyang bilhin dito gamit yung ating snake medals. Pero kung meron ka na nito, uh, spiky ball and rocket spear, pwede na rin naman natin bilhin itong, uh, snake bracelet. So kung hindi ka pa decided kung bibilhin mo tong snake bracelet, kasi posible rin naman siyang lumabas sa tinatawag na weekly deals. Kagaya nito, Lava Loon Puppet, okay, epic na equipment yan. Tsaka itong mga epic na equipment, nandito na siya sa weekly deals. So may chance na mawala ulit ito, may chance na mapalitan siya. Mga ganyan. Na magkakahal-, na nagkakahalaga siya ng one thousand five hundred gems naman. So, May chance, di ba? May chance na kung hindi natin kukuhanin yung snake bracelet, tapos ang kukuhanin natin is yung mga ibang rewards, posible na lumabas din ito. And I hope sana, di ba, sa mga susunod na panahon, lumabas din talaga to sa, sa weekly deals. Para naman yung mga player na hindi nila naabutan ito is magagamit din nila ito sa mga susunod na panahon. Kagaya ko, ako, kakabalik ko lang ng Clash of Clans, wala pa talaga ako equipment na na epic, epic equipment. Bukod pa doon, wala rin akong gems. So, hindi ko rin sila makuha. So, hindi ko pa sila makuha ngayon. Pero, nung nakita ko na parang naibabalik siya, parang may chance na naibabalik siya na nagkakahalaga ng gems, sabi ko, possible na makuha rin ito mga uh, epic na equipment sa weekly deals. So, bali, ito yung mga rewards na makukuha natin dito sa Snake Festival event. Kung halimbawa, pinili naman natin yung ano, yung event pass, tapos nakuha natin yung nine thousand two hundred na snake medals. So, hindi pa nila ginawang nine thousand three hundred, di ba? Para kung halimbawa, wala kang, wala ka pa nitong mga epic na skill na to, pwede natin siyang mabili yung tatlo. So, kung hindi naman kasi yung ating snake medals, pwede tayong makakuha ng dalawang epic skill, tapos pwede nating ma-spend yung snake medals natin sa mga consumables na nandito. Pero sa pagkakaalam ko, pwede tayong makakuha ng additional na snake medals sa Supercell Store na sinasabi ng iba. So once na doon tayo bumili, alam ko may chance na makakuha pa tayo ng additional na snake medals para ma-spend natin siya sa pinaka-maximize na pag-spend ng snake medals. Kung meron ka na nito lahat ng mga epic equipment na to, pwede naman natin siyang gamitin sa mga consumables gaya ng mga ito, Rune of Elixir, Rune of Gold, mga books, diba? Book of Upgrade, diba? Tapos mga shovel, pwede natin i-spend dyan. So, wala pa rin tapon kasi may free pass naman ito. So, kahit hindi naman natin sacrifice yung ating trophies para makolect yung mga red lanterns, gawin lang natin yung daily na ginagawa natin, matatapos din natin to eventually. So, tatagal naman itong event na to na more or less nasa twenty days pa. So, malaki pa yung chance na matapos natin to ng kahit hindi natin pre-pressure yung sarili natin. Pero kung talaga idra-drop mo talaga yung trophies mo, di ba? Kaya tong tapusin ng kahit isang araw lang. So kayo mga idol, ano sa tingin nyo, worth it bang bilhin itong snake bracelet? So kung sa tingin mo, worth it bilhin itong snake bracelet, then go for snake bracelet. Kung sa tingin mo, hindi mo pa siya priority ngayon kasi maganda pa yung mga ginagamit mong uh, epic skills sa hero mo, pwede mo naman bilhin itong consumables para mas may upgrade mo pa yung mga base mo. Kung max base ka naman, tapos sa tingin mo hindi worth it itong snake bracelet, tapos mahilig ka sa mga decorations, then go for decorations. Maganda rin naman itong mga decorations na to, especially itong Lucky Cookies kasi animated siya. Sana ma-enjoy nyo itong mga rewards ng Snake Festival, at bukod pa sa mga rewards, sana ma-enjoy nyo rin yung mga event troops dito sa Snake Festival event. Bali, dito na po matatapos yung ating video. Salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede nyo po i-comment sa baba and I try my best para reply ko po kayo isa-isa. At huwag na huwag nyo po kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo na rin yung notification bell button para mag-update po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.